Alright, alright, alright.
Rapax chocolate. What are we gonna do? We're gonna dog food. These toys that they are throwing away. <gasps>
Stop!
Oh, Diyos ko. Sus ko mga B F F, grabe oh. Ang daming juice. Ice coffee. Ala, ang daming ice coffee. Ala, sa October pa yung expiration date. Ala, grabe. Dami. Come on. Saan ko maabot? What was that? Oh. Gosh. Ang ganda na naman ng mga strawberries nila. Bukas yung tindahan.
Uy, ayan, parang may jackpot. Parang may jackpot. Packaging naman ang laman. Yep, it's all packaging.
Ano to? Wala, may sapatos. Merong sapatos. Hoka daw sabi. Okay, tingnan natin. May sapatos. Sana hindi sinira. So, ayan mga B F F, ito yung mga naiuwi natin na uh, malamig. Yung <laughs> nanghihinayang talaga ako doon sa sobrang raming mga coffee mga B F F. Kaso nga, may dalawang sasakyan na nag-pulled in, pumarada doon sa may parking lot. Nataranta naman ako mga B F F, kaya umadali-dali na lang kami na umalis. Pero nasasayangan talaga, kakuha pa sana ako ng marami mga B F F. Kasi sa ano siya pa, sa October pa mag-i-expire. September pa lang ngayon mga B F F, October twenty-seven pa siya mag-expire. Meron sanang ice coffee na, ayan, International Delight, Reese's Pieces. Kasi mahilig sa ice coffee itong aking Shunana. Oh, sa October pa talaga siya mag-i-. So meron akong mocha, um, another Reese's, Reese's na ano, meron ding anim lang pala nakuha, fruit punch. No, October pa mag-i-expire yung fruit punch nila man kasi malapit na siyang mag-expired. Ayan, caramel macchiato, masarap yan. Sus, pwede ko sana itong madala sa sa trabaho mga B F F. Ayan, caramel. Dalawang caramel macchiato ang nakuha ko na mga malalamig na kape. At saka ito yung isa naman mga B F F, ito yung sa prutas, sa green beans. Gusto ko sana silang buksan lahat mga B F F. Kaso may papalabas na empleyado na naman. Kaya kung nakita nyo, dali-dali na akong nag-escape doon. Pero buti na lang may mga nakuha akong presko na mga prutas. Ayan, may mga blackberries na sobrang kay gaganda pa po ng blackberries natin na nakuha. Ayan po. Uh, tsaka mayroon din tayong nakuha ng mga strawberries na naman. Ito kasi yung paboritong pambaon ng mga namin sa work at saka sa school, sa mga bergats. So kaya talagang inuuna ko yung mga prutas. May nakuha din akong green onions mga B F F. Uh, more blackberries. So thankful pa rin kasi ayan, ang gaganda pa po ng strawberry mga B F F. Ang gaganda ng mga strawberries na nakuha. Mayroon din pong grapes. Kita nyo po yung grapes na yan na napakaganda. Meron lang isang bulok. Tinapon nila, organic pa ng grapes na yan. Mahal yan kasi organic. Another, ayan. Sobrang malamig na po kasi mga B F F. Kaya ayan. So, I'm so glad naman na na-check din naman natin. Meron din nag-iisang raspberry. Ayan, na may raspberry. Meron pang another strawberries. Ayan. At saka, another blackberries na naman. At saka itong, <clears throat> ano ba to? Oranges. Ayan, meron tayong kaso na, na, na ano, may nadaganan yung isa o bukas. Kaya yan, pipiliin na lang natin yan mga B F F. So, ayan po yung mga na-save natin uh, sa green beans. Baka meron pa sana yung, humahanap talaga sana ako ng karne mga B F F kasi malamig-lamig na. Pero nga may empleyado na lumabas. So, kaya wag na lang. Baka masisante pa, mapagalitan pa tayo. So, at saka dito ako na, ano, natuwa naman ako sa coffee. Mga hanap kasi sana ako ng dry, ng, ng ground coffee mga B F F. Kaso wala naman sila. Uh, mas, ito na lang yung nakuha natin. At saka, ayan, may juice for the birds. Limang, limang ice coffee. Pwede na yan mga B F F, no? Kasi puno pa din naman yung refrigerator ko. Ayan. Sayang nga naman sa, talaga mga B F F. Ang layo pa ng pinuntahan namin yan mga B F F. Anyways, ayan po yung mga nakuha natin. Kahit papano may naiuwi pa din po tayo mga B F F. Mga B F F, ito yung nakuha natin na grab bag sa may pharmacy. At saka ito yung sapatos. First time kong pumunta doon sa shoe apparel shoes na yun, ah, sa mga shoe and apparel store mga B F F. At ito yung nakuha natin. Tingnan, Hoka. Sobrang na-excited ako sa Hoka mga B F F. Mm, nakabox pa talaga. Pero Hoka nga ba talaga ito? Titingnan natin. In three, two, one, tada! <laughs> Fila pala. <clears throat> Ayan, parang pinagpalitan. Hindi siya Hoka mga B F F. Pero I think, yung bumili ng sapatos na Hoka, ito siguro yung suot nila. Tsaka in exchange na. Oh, ayan. Fila. Ewan ko kung anong style ito. Parang, yan, elevated siya. So, platform. Um, textile, synthetic. It's U S nine and a half. So, woman's nine and a half. Size forty-one siya mga B F F. Ayan. Maganda naman siya. Kailangan yan siyang labhan. Wala ko nakikitang damage. Pero sure na alam na talagang used na siya. Ayan po. Oh. Ganda naman, di ba mga B F F? Oh, sige. Um, siguro magkakasya. Ang laki. Size thirty-nine lang ako mga B F F. This one is size forty-one. At ito yung bago talaga na Hoka. Yung inserts niya.
Hello.
Ayan. So, sayang siya. But anyways, ang ganda naman ng shoes din.
Give me that.
So, that's fine. Hi, B F F! Oh, insulada.
Hello.
Insulada, B F F.
I'm a birdie.
Mm, go away, bird. I'm trying to do this.
Or, or.
Can you go be with sister before she Before she gets here, please. Ang ganda nga naman din mga B F F, oh, black. And then we'll see ang laman ng grab bag na ito. Hi, are you gonna help me? Let's see if there's something inside that we could... Ow!
Oh.
Oh, don't rip them way too much.
Ew, what is this? It doesn't have a package.
It doesn't, but it's not open. It's a rice cakes, mga B F F. Wala siyang packaging, pero I think mix, mix na.
This is like for medicine.
Yes! Weekly pill planner. So we got for a, a planner.
It's a planner, so like if you, if you're, it's like every day.
Ooh! Tangle. Oh, this is a nice hairbrush bag. It's new. Just don't have any... Oh, tampons na naman. Merong tampons.
This,
What size is this? Applicator.
these are like the planners, like if you need to eat something on Thursday and Thursday night, you can put the medicine that you want here, and then you can do it on Friday and Saturday.
That's right. Ah, look at this. Look, dark chocolate mint almond.
No way.
Bagong bago. You like almonds, right?
Mommy, yeah.
Oh, we have some Ricola.
Mommy, have you ever,
Ini-slice nila mga B F F. Ayan, pero naka-packaging naman yan.
Mommy, have you ever tried those raisins that are covered in chocolate?
Half wrap.
But it's like the hard chocolate.
Oh, yes. Do you like those?
Really? Yes.
Uh, we have some gummy ranchers.
Oh.
Ooh, look. More chocolate mint.
Mmm.
So, score pala itong grab bag na ito. Ito, this one is binuksan. This one is open, so we're not gonna go ha take that.
Have the B F.
We're gonna throw that away.
Oh, Jolly Ranchers gummy.
More gummies, Jolly Ranchers.
Mommy, where did those come from, the lifesavers? I, I read the back and it was like, hooray for berries.
Oh, this is... Hi. Look at that. Organic cotton tampons.
What's Canton Pumpkins?
It's for women's honey. Ooh, this is nice. What do we have?
What's this?
Oh, plant-based jerky. For real?
Jerky?
It's, it's, it's a jerky.
Plants eat jerky? Is that true?
I did not know that they do have this. I'm gonna give this to Alyssa.
What? This one has a rubber band.
Oh, they've been eating that. So, tingnan niyo to mga B F F. Oh, ang kung sino yung nagtapon nito, kinainan nila.
Ah!
Ayan. Oh, honey. You just ripped the whole bag.
It was like that.
I know, but it's okay. Can mommy do this? I know you're trying to help, but that's fine. You can help me.
Mmm.
We have some caramel seas.
Was it always open? Yeah.
Don't eat that.
Take a no, well, Mom.
Yeah. There's a narwhal. Ayan na, dumating na yung isa.
I wish I could eat them because they smell good.
Honey, you can go if you want, open that one. Go open that. And then, <clears throat> do not eat the whole bag.
Let's go, Abby. Okay, I'll give her like...
Give her five and you can have five.
Yeah. Yeah.
Go.
Come on, Abby. I don't know.
Go show Dad. Ang gulo ng dalawang to. Bubble, hydrating slam dunk. Oh, may moisturizer. Ang ganda. Ayan, may laman siya mga B F F. Umalis na yung dalawa. Oh, may, ayan, may su- granulated sugar. Oh, nakalibre na tayo ng sugar. More plant-based jerky. Buti pala, nabitbit. Buti pala, mga, buti naman mga B F F, nakita ko to kasi talaga <clears throat> clinical po. Saan pang laman dito?
Oh, earbuds. Pero wala na siyang laman mga B F F. Sayang. Maganda sana ito, oh, earbuds. Pero ano na lang casing. So, siguro ninakaw. Ninakaw yan. Kaya yung casing na lang ang... Ha! Banana chips! <gasps> Oh my goodness.
Mommy, look at this.
Merong banana chips!
I got a ring.
Nice job. What do we have here? What's this? Advanced. Parang ano to? Pregnancy test? Parang pregnancy test yata yan mga B F F. And then we have more plant-based jerky. Mga compression gloves, walang laman. So, tinapunan, ah, ninakawan na siguro yan mga B F F. Urine. What's this? Urina, oh, urinary pain relief. Para sa U T I to mga B F F. Fast relief for urinary discomfort. Relieves may minor pain. twenty twenty-five pa yung expiration date. U P kasi yung boxes. Save natin yan mga B F F. Ooh, return merchandise. Look at that. CoverGirl Volume Lash Mascara. Mm. Pag return merchandise, tingnan nyo mga B F F. Binili yan tapos siguro hindi tama yung tama yung ano niya, yung kulay na gusto ni return. So, hindi na yan ibabalik uli sa display. So, ayan, tapon na. And kay B F F na mapunta. Condom daw mga B F F. Condominium. Ayan, isa lang ang naglaman ng condominium. Baka ninakawan na. <laughs> Free naman sana ito sa mga health center. Meron naman silang mga health center dito pero talagang ninakawan. Ganyan kasi dito mga B F F, marami nang nag maraming nagnanakaw sa mga tindahan. Kaya nga pinapadlock na din nila. Yeah, this is the pregnancy test that comes with this. Ayan. Early result. P T. Yes, love. Did you want more? Oh, she's gonna eat the whole thing. So, tingnan pa natin kung ano yung laman. At least mga B F F, kahit yung iba wala ng laman, probiotic dietary supplement. Ayan, may probiotic. Bukas lang siya, pero naka-individually packed. Ayan, twenty twenty-five pa po yung best by date. Um, so, kung kailangan ng Yakult and walang Yakult, you can do that probiotic. What else do we have here? Earbuds. Oh, what is this? This is not earbuds.
Wearable couples massager. <gasps> Hala. Pang ano ito mga B F F? Parang massage. Ayun na, pleasure. See? Pleasure for partners. Ewan ko. Wala na siguro itong laman. Ninakawan na siguro ito mga B F F. Walang laman na. Bukas na. Wala na. Kaya nila tinapon. Ninakawan na yan. For sure. Mm. My longer... What's that? Ring daw. What? What was that? Hindi naman ito English. Hi, love. Oh, are you saying hi to the B F F? So, ganyan lang siya mga B F F. Ay, ito yung ano, oh, bukas pala yung sa ilalim. Kaya yung, ito, rice cakes. Caramel. Shake. Why are you shaking your bum on me, lady? Ayan siya. Caramel cakes. That's it. So, ayan ang laman ng ating bag. Yung iba wala ng mga laman. Kasi tinapon na nila. Yan. Ninakawan. So, ayan yan siya mga B F F. Yung ating kokonting jackpot in the grab bag. Natuwa naman ako dito sa jerky na yan. Um, protein. Di ko alam, meron pala silang plant-based na jerky. But yeah. And then, caramel rice cakes. More milk chocolate. Ayan. Nabutas na tong isa, oh. Napunit pag ano ni Lex. So, itatapon na natin yan. We have the sugar. And then this one, kung sino ang empleyado na nagtatapon sana nito siguro, nagpapak for, for, para itatapon. Ayan, kinainan na nila yung cheddar. At saka, ayan na, babalik natin yan sa basura. Wag na natin yung, kahit na nakaano pa yan, may nilagyan pa nila ng rubber band, wag na kasi bukas yan. Ano pang nilagay nila dyan? Same thing with this, tingnan, kinainan, oh. Nilagyan na lang ng rubber band. So, I'm so glad na nakuha natin ito. We have the banana chips. Ayan, may Ricola Ranchers. We have some bars. Probiotic. Uh, ito yung P T test. May limang jerky tayo. May nabuksan na ang Magnum na yan. Isa na lang ang natignan. Hindi yung Magnum na chocolate ha. Yung chocolate ice cream ha. Magnum din ang tawag ng, ayan, oh, large size condominiums. Condominiums. At saka yung shoes. Ayan, yung fila natin na shoes. So, ayan po lahat mga B F F. Oh, at saka yung tampons. Dalawa yung tampons. Eh, this is the organic tampons. Ayan, ayan. Mahal yan kasi organic yan. Organic na pala yung tampons. one hundred percent organic daw. Ayan. So, ayan po lahat mga B F F. Thank you po sa panunod at pagsubaybay always. Salamat sa suporta at sa always na pag-share and rewatch sa ating mga video. Bye for now!